Eksklusibong napuntahan ng News five ang isang barangay sa Davao Oriental na isolated pa rin matapos ang pananalasa ng Bagyong Kabayan. Bukod sa nasirang tulay, natabunan din ng landslide ang mga kalsada papunta sa lugar. Nasa frontline ng balitang yan si Mon Gualvez.
Tanging ang mga bangka na lamang na ito ang daan ngayon papunta sa Barangay Pichon sa Caraga, Davao Oriental. Kailangang suungin ang rumaragasang tubig para marating ang nasabing barangay. Isolated ng lugar dahil sa pagkasira ng Lamiawan Bridge sa kalagitnaan ng pananalasa ng Bagyong Kabayan. Pagtawid, kailangan pang maglakbay ng higit labinlimang kilometro para marating ang isa sa mga sityo sa barangay. Pagdating doon ng News five team, tumambad ang mga residente na nakikicharge ng kanilang gadgets sa isang generator set. Wala kasing kuryente sa lugar. Panawagan ng mga residente, makarating pa rin sana ang ayuda sa kanila ngayong isolated ang lugar.
Wala pa mi gihatagan og pagkaon.
Hindi pa kami nabibigyan ng pagkain. Hindi kami makababa dahil mahirap kasi nasira ang tulay sa Lamiawan.
Tumambad din sa news team ang mga landslide sa daan na dahilan kaya hindi rin makadaan sa mga kalsada ang mga residente.
Dili kalusot ang mga motor.
Hindi makakatawid ang mga motor. Tapos ang kuryente at mga solar panel ay nasira din. Wala kaming kuryente sa ngayon, hindi kami makakuha ng pagkain.
Maraming mga bahay din ang nawasak sa bagyo. Sa ngayon, umaasa na lamang ang ilang residente sa pamamasada gamit ang mga bangka bilang pangkabuhayan.
twenty pesos ang pamasahe ng tao, one hundred pesos naman sa mga ikinakargang motor. Kung maayos na yung tulay, titigil na kami. Pero hanggang hindi pa ito naayos, mamamasada pa kami dito.
Gumagawa na rin ng paraan ang Caraga L G U para mapaabot ang mga ayuda sa mga apektadong residente sa Barangay Pichon.
Natawagan natin at saka ginawa namin ng paraan agad na magkaroon talaga ng other access dahil totally talaga hindi naputol yung tulay, kundi nawala yung tulay.
Nagbabalita mula sa frontline, Mon Gualvez, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.